Atin ku pung singsing, metung yang timpukan. Magandang buhay sa aking mga kalugurang kakaluguran. Ang kinakanta ko lang yung Kapampangan folk song. Kasi I am a proud Kapampangan. Bakit? Ang Kapampangan kasi, it is not just a dialect. It is considered language. Considering may mga written literatures kami at meron kaming grammar. So, hindi lang naiimbento yung salita namin. And besides, Kapampangan ay napakayaman namin sa kultura. Nandyan yung sinasabi nilang masarap kaming magluto. And saan ka makakakita ng isang lengguwahe na with just one syllable, you can create a statement? Halimbawa, pag tinanong mo kung anong inihaw ni nanay, in Kapampangan is nang nanang nang nang nang. So, isang syllable lang, I was able to create a statement. Another one, lagi akong inuubo, kuku kukung kukuku. Pag pinalitan mo pa yung accent, nangunguku ako. So, pag sa Kapampangan yun is kuku kukung kukuku. Ah? One syllable, you can create a statement. Manang-mana siya sa nanay ng nanay niya. How will you say that in Kapampangan? Manang-mana ya kang manang-mana. Hindi namin kayo niloloko. Totoo 'to, kahit magtanong kayo sa mga kakilala niyong Kapampangan. Ganun kayaman ang Kapampangan. And ang Kapampangan, kami raw, pag nagsalita, parang Chinese kami minsan. Bakit? Halimbawa, pag nagtanong ka, "Andyan bang ate mo?" Paano sa Kapampangan yan? Chuchi mo? Di ba? Pag tinanong mo naman, "May tuta ba kayo?" Paano mo sasabihin sa Kapampangan yan? Tingkong kwa. O pag tinanong mo ang tatay mo, meron kayong isasaing. Tang, tintanton. Yan. Eh yung ako'y iyo, ika'y akin. Kekaku-kaku ka. Pag binilisan mo, parang naglalaro lang. Kekaku-kaku ka, kekaku-kaku ka, kekaku-kaku ka. O pwede pang tongue twister yun. Ang ganda ng Kapampangan. Ang Kapampangan, minsan para ding French. Halimbawa, pag kumukulo na yung kanin, yan, paano sa Kapampangan yan? It's mibubwa. Pag halimbawa namang nalaglag ang isang paa mo, in Kapampangan, how will you say that? Mitalavu. Ganyan po kayaman ang kulturang Kapampangan. Kaya mahal na mahal namin ang aming dialekto, mahal namin ang aming pinagsimulan. And in Kapampangan, meron kaming mga salita na minsan dalawa yung meaning. Halimbawa, yung madalas kong ginamit, kaluguran, kaluguran. Kaluguran, if you will be changing the accent, magiging kaluguran. Yung kaluguran is mahal and kaluguran is kaibigan. And they are connected to one another. At ang pinakamaganda pa na gusto ko ay ang bie.
In Kapampangan kasi, pag sinabi mong bie, it either means buhay or bigay. Again, they are interconnected with each other. Sabi nga, there is no greater love than to lay down one's life for a friend. Ala nang aliwa pang mas mabayat a lugud nune ibie me ing kekang bie para king kekang kaluguran.